Sa ibang balita, lampas dalawang daang pamilya ang nawala ng bahay sa malaking sunog sa Zamboanga City. Ang dahilan, naiwang lampara o kandila. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Linggo ng gabi, nagliwanag ang kalangitan sa Barangay Camino Nuevo sa Zamboanga City dahil sa malaking apoy na lumamon sa mga kabahayan doon. Nabalot din ng makapal at maitim na usok ang buong lugar. Masikip pa ang lugar kaya pahirapan sa pag-apula.
Ah, kasi sir, yung yung area kasi sir, interior kasi ito sir eh, may pagitan siya na creek sir. So hindi po tayo maka ah, yung mga fire trucks natin sir, hindi po makapasok sa loob. So meron lang ilang ilang mga makeshift na daanan sa tao. And the rest po, kailangan po natin na tumawid sa yung creek.
Inabot ng pitong oras bago nagdeklara ng fire out. Umabot sa dalawang daan at apat na pung pamilya ang nawalan ng bahay sa sunog na dahil daw sa naiwang lampara o kandila. Kulungan naman ang bagsak ng lalaking ito matapos mapatay ang sariling utol sa saksak. Depensa naman ni Renante, bigla na lang kasi siyang sinugod ng kuya niyang si Renaldo na may dalang patalim.
Wa ko kasabot nimo. Managsuo kanang igsuona ka ana siya. Napayaw ko patiya kay kadugo ra man ta, igsuon ra man ko nimo. Nya padili ikaw mo'y akong unang patay ana siya, di yan akong gi kuanan hunatan og dunggab.
Nailibing na ang biktima nitong Lunes habang patuloy ang kasong murder laban sa kanyang nakababatang kapatid. Himas rehas din ang lalaking ito na kinilalang si Raniel Bustillo matapos siyang iturong tumangay umano sa grocery items sa loob ng isang nakaparadang utility vehicle sa Paco, Maynila kahapon. Winasak daw ng sospek ang window lock ng sasakyan para makapangnakaw. Bukod sa grocery items, dinekwat niya rin daw ang mga tools sa loob ng kotse na aabot sa five thousand pesos.
Mga groceries, eh, uh, pinantitinda rin nung uh, biktima. Wala silang kasing ano, wala silang uh, enough space sa bahay nila. Kaya ginagamit nila yung ano L three hundred, L three hundred van, doon na nakastock yung mga itinitinda nila, nilalako nilang mga grocery items. Yung groceries twenty-five thousand. Oh, and then uh, yung mga tools, sabihin na natin mga five thousand.
Todo tanggi naman ng sospek sa paratang.
Tapos yung grocery na konti, sa akin yun. Binigay niya sa akin yun. Yung konti rin grocery. Tapos yung pinabebenta niya yung jack. Gabi yung binigay sa akin eh. Yung ala, yung nakata- nakatira sa bangketa doon.
Hindi na sumagi sa isip niya na tanungin si Alan kung saan ang galing ang mga ipinabebenta.
Hindi ko alam sir. Eh, kailangan niya ng pera sir. Ako kasi, ang pinabebenta niya sa akin sir, limandaan lang. So baga ako na magagawa ng pera ko kung gagawin ko six hundred, seven hundred sir.
Nasaan ngayon si Alan?
Hindi ko alam sir. Ba, pagala-gala sir, bangketa nga natutulog eh.
Mahaharap sa reklamong robbery si Bustillo na dati na palang nasangkot sa robbery at illegal possession of firearms. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.